Dahil bagong bukas ang Jollibee ng Santa Rosa. O, di ba? Ang dami. Oh. Hi! Hello! Oh. <laughs> Nakipicture din ang aking anak. Bagong bukas ang Jollibee ng Santa Rosa, ni-renovate. Pinaganda. Tignan natin sa loob. Kakaloka. Ayan ang anak ko. Napakadami yatang tao.
At ayan na nga, at pumasok na kami sa loob para umorder at kumain. O, pipindot na ako ng order namin ni Maron. At eto nga, at naka-order na ako ng kakainin naming dalawa. At yan ang aming mga kakainin.
Ano? Extra gravy? Ah, alam mo, extra gravy dito. Sa McDonald's. <laughs> Kakaloka kang bata. Napakadaming tao, oh. Diyos ko, nagkakagulo. Akala mo. <laughs> Kakaloka. Ano number? Ito na, labas na, no? Papa.
10:20 lang.
Heto nga, hinihintay na namin ang order. Tignan lang daw namin sa monitor yung number namin. Kapag nakalagay na doon, okay na.
Naiinip na ang bata. Gutom ka na? Napakatagal ng order. Aba, yung number namin wala pa doon. Hindi pa umaapir, oh. <laughs> Tatanong ko lang. Wala pa yan. Wala. Ay, hindi pala accurate to. Hindi pa pala dito yung order namin. Nakakaloka. Nagrereklamo sa kanyang pagkain, oh. Sabi ko sa kanya, umorder siya, oh. Iniwan niya ako. <laughs> Kain na, Diyos ko, gutom na gutom. Buti na lang pumunta ako doon. Kung hindi, Diyos ko po, malamig na malamig na yung, ayun na pala yung pagkain namin doon.
Napakatagal namin naghintay. Tapos yung order namin, nandun lang pala. <laughs> Kakaloka. Hindi nailagay sa monitor yung number. Kanina pa pala nandun, buti na lang na-chinek ko. <laughs> Kakaloka. Kung hindi, eh, maghihintay pala kami ng ubod ng tagal. Kakaloka. Yung pagkain ko, ibinigay ko na sa kanya. At baka kulangin. <laughs>
Busog na busog. Ha?
Sa'yo.
Di ba tayo sa busog? <laughs> Sa kami. Pauwi na kami.
Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin ng aking anak. Mahal na mahal namin kayong lahat, and I thank you. <laughs>